Sa nangyayari ngayon, mag-ingat din kayo mga teacher. Tingnan mo yung mga balita ngayon, teacher, binabanatan ng estudyante. Binabar, sinasak, pag nadesperado.
Sir, pasensya na po, pero ibabagsak ko talaga yung bata na yan. Nag-usap na rin ng kami ng mga ibang co-teacher ko. Hindi talaga, sir, napakabarumbado yan. Ako na nagsasabi sa inyo. Tsaka kung ibabasa ko yan, sir, nakakahiya sa susunod na level ng mga teacher. Ano na lang sasabihin sa amin? Basta, sir, yun na talaga yung desisyon namin. Ibabagsak namin yan. Okay po, sige po, sir. Salamat po.
Ano yun?
Ito, kasagutan kami ng principal namin. Eh kasi may estudyante kasi kami.
Bakit ba?
Eh gusto niya ipasa ko. Eh bakit ko ipapasa? Eh napaka-unfair naman sa mga ibang estudyante ko na sumusunod sa rules. Eh yun hindi sumusunod sa rules. Ang lakas pa mambuli sa school.
Asan yung mga magulang? Ba't di nyo kausapin?
Yung mga magulang, wala rin pakialam. Try na namin mag-reach out. Wala namang reply sa amin. Walang response. Oh. Eh di ibagsak na lang. Total, sila rin naman walang pakialam eh.
Dapat yan, magawa nyo ng maayos sa paraan kasi sa nangyayari ngayon, mag-ingat din kayo mga teacher. Tingnan mo yung mga balita ngayon, teacher, binabanatan ng estudyante. Binab, sinasaks, pag nadesperado. Siguro pinaka-the best niyan, hingi kayo ng assistance sa ano, sa barangay nila, tapos ipa-council. Ngayon, mahirap man i-reach out yung mga magulang, baka kailangan yun. Huwag niyong isaalang-alang yung pagiging tama niyo pag alam niyo ganyan yung attitude ng bata kasi baka mamaya, uulitin ko, baka desperado yan. Mahirap na mawala ng isang teacher dahil sa ganyang klaseng estudyante. Kung ayaw makialam ng magulang, i-reach out niyo yung barangay, magpa-assist kayo sa bahay, kausapin yung bata, para malaman kung may problema o hindi. Kasi sa'yo na nanggaling, ang lutong ng salita mo, barumbado ka mo.
Oo naman talaga eh.
Oh.
Halos araw-araw yung mga estudyante ko, ang sumbong, nambubuli siya. Halos araw-araw may inaasar siya. Diba?
Siguro subukan niyo pa rin bigyan ng last chance. Kausapin siya maigi, kaharap yung magulang, kaharap yung barangay, yung maayos na counseling. Ngayon, pag talagang medyo may bad attitude yung bata, eh siguro mas isasuggest ko na ipasok na lang yan sa D S W D talaga. Kasi delikado yung ganyan. Nasa magulang yan eh. Ulitin ko, sabihan mo yung mga co-teacher mo, wag basta magtataas ng tono sa mga ganyang bata ngayon kasi hindi pare-parehas ang bata ngayon. Maraming blanco utak at mabilis gumawa na kung ano-anong hindi maganda. Napanood mo yung balita?
Oo nga eh, nung nakaraan.
Di ba? So, di bali na magkamali kayo o maging fail kayo sa bata na yan, huwag lang may mawalang buhay sa inyo na isa. Yun lang masasabi ko. Mag-meeting kayo maayos. Pa-counsel nyo yan. Nako.
Siguro nga ni, kausapin ko na lang sila.